J M V Tech Vlog.
Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Muli po, nandito po ang inyong katek na si J M V Tech Vlog. Sa hapon pong ito, ituturo ko po sa inyo kung paano po gumawa ng rice cooker. Pero itong rice cooker po na ito, may technique po dito. Kasi po ito, <clears throat> kahit magpalit po kayo ng ilang beses ng fuse, mapupundit, mapupundi pa rin po siya. Ngayon, papakita ko po kung ano pong sekreto. It, bali, start na po tayo. Bali po ito, niready ko na po. Niready ko na ang ating tester at binaklas ko na po siya. Bali, may napansin po kayo dito. Putol po ito. Ito po yung linya po ng fuse niya. Ayan po yan. Sa mismong papunta po sa mismong plug niya. Bali po pinutol ko na po kasi pundi na po yun eh. Ngayon po ang gagawin pa natin dito kasi open circuit po to. Papalitan po natin ng fuse na bago. Ito po, bumili po tayo ng two fifty volts, twenty amperes. Medyo tinaasan natin ng konti at two forty Celsius. Okay lang po yan na kahit mas mataas po yung Celsius niya. At least meron po tayong protection. Uh, hindi po katulad ng iba, nirerekta po ito, delikado po yon, magkakaroon po ng sunog po sa mga bahay yon. Lalo po, ito po may tuturo pa po ako sa sekreto, ito pong switch niya na to. Ito pong switch na to, madalas po ito nagkakaproblema. Tingnan niyo po ah, magsiset po ako sa tester. Bago po tayo magpalit ng fuse, papakita ko muna po yung isa pang problema kung bakit na-open circuit po yung fuse natin. Bali ito po, yung tester natin po, iseset po natin ng buzzer mode. Ayan, buzzer mode. Ngayon, testerin po natin dito sa switch niya. Tingnan niyo po ah. Ayan, nagbabuzzer na po siya kagad kahit hindi pa po siya nakaswitch. Ngayon, yan pong gagawa natin po natin ng paraan mamaya. Bali po, post ko muna po at kakabit ko muna po yung fuse niya. Bali, papakita ko lang po yung connection po niya para po sa mga newbie po ito. Ito po, yung fuse po niya, kinabit ko po dito sa mismong plug niya. At ito pong isa po na to, kakabit po natin dito sa mismong filament niya po ito. Dito po sa filament, pag nagluluwag po kayo nito, gagamit po kayo ng ano, yung plais po ng ganyan. Pinaka-protection bago po kayo magluwag para di po maputol yung inang niya. Tapos po ikakabit po natin ganun yan. Bali po yan. Bali po yan, naikabit na po natin yung fuse niya. Ayan po, connection niya. Papuntang saksakan at dito po sa isang filament niya, sa, sa isang terminal po ng filament ng heating element, heating element po ng ating ano, rice cooker. Ngayon po, tetestingin po natin to. Titingnan po natin yung pagkakaiba po dun sa sa shorted po nito, sa hindi shorted po. Bali shorted po yung switch niyan eh. Papakita ko po sa inyo.
Yan, lagay natin yung plug niya. Bali po yan, nilagay ko na po yung kaldero niya. Tingnan niyo po ah, may mapapansin po kayo dito. Ito po yung sinasabi ko. Pagsaksak nyo pa lang po siya, nakakook na po kagad, mali po yan. Kailangan warm po muna po bago po bago po pagsaksak natin, warm po dapat yan. Magkukook lang po yan pag pinaba na po natin to. Yan, magkukook na lang po yan. Pero pag, ano po, pag goods po yan, kailangan sa unang saksak po natin, warm po ang lalabas. Bali po yan. Bubunutin muna po natin. Tingnan niyo po sa continuity po ah, sa ating tester po. Ito yung multimeter natin. Set po natin ng times one. Times one po tayo dito sa tester. Ito pong ano niya. Ayan po, tingnan niyo po. Bali po inangat ko muna po para hindi nakaswitch siya. Tingnan niyo po yan ha. Sa magkabilang dulo po ng plug. Ayan po, may continuity na po kagad siya. Kahit hindi pa po nakaswitch. Tingnan niyo po, wala pong pagkakaiba pag sinwitch ko. Oh, yun po. Bali po yan, iinit na po yan kagad. Mali po yun. Bali, mapupundi po kagad na mabilis ang ating fuse, fuse dyan. Kaya ang gagawin po natin, susolusyonan po natin yung pagka-shorted niya. Yun po ituturo ko po sa vlog po natin na ito. Bali, start tayo sa one, sa ating problem niya. Tanggalin muna natin to. Pasensya na po kayo, medyo hinapo na tayo. Maingay na sa paligid natin. Kasi marami po tayong trabaho kanina. Bali po yan. Ito na po yung sinasabi kong problema niyan. Pansin niyo po itong switch na to. Ito po ang, tingnan niyo pa. I-testingin po natin yan. Seset po tayo sa tester ng buzzer mode. Ayan. Naka-buzzer mode tayo. Ito po ang test po niya na. Sa magkabila pong ito po. Sa switch niya, magkabilang dulo po. Sa parehong tornilyo niya po. Kailangan po yan, hindi po tutunog yan. Hindi po dapat mag-buzzer yan. Bali po itong switch na to ay shorted na. Ngayon, ang gagawin po natin dito, tatanggalin lang po natin itong washer nito. Yun lang po pinakasimpleng paraan po dito. Kasi nag-automatic switch na po kagad siya kahit hindi pa po binababa yung kanyang ano, switch dito sa mismong babaan. Yan po. Ingay ng motor, pasensya na po. Bali po ito, tatanggalin na po natin. Gagamit po tayo ng flat screw. Ayan, flat screw. Ito, tanggalin lang natin. Mag-ingat lang po kayo sa pagtanggal na to. Meron po kasing pinaka-pin po ito. Pag nakulog nyo po ito, baka mawala. Ayan po. Ito po yung washer.
Ito po, tinanggal ko po yung washer niya. Sa, sa katagalan po kasi, sa sobrang init niya po, lumalambot po yung pinaka-contact po niyan. Kaya tatanggalin po natin tong washer niya. Ayan po, tinanggal ko po. Bali, babalik na. Ito po yung sinasabi ko. Ayan po, susum natin. Yung pinakaputi po na yon, mag-ingat po kayong mawala po yun. Ayan, bali, babalik natin siya. Ayan. Kailangan po mawala yung pagka-shorted niya. Kapag tumunog po ito, okay na po yun. Ayan, pipitin natin. Yabang natin yung tester natin. Ayan, shorted pa rin. Ngayon, pipitin po natin to. Yung pinakatanso po na to. Flat screw. Pag tumunog po yan, ibig sabihin good na po yan. Ayan po. Oh. Kailangan po mawala po yung tunog niyan. May lagitik po dito eh. Pansin? Kaya papakita ko po yung lagitik nito. Ayan po. Pag lumagitik pong ganon, tama na po yun. Tingnan niyo po, test po natin uli. Ayan, napansin niyo po na wala na po yung pagka-shorted niya. Kasi po pag may washer ito, hindi po natin maisasagad yung higpit niya. Kasi naka-stop na po siya. Hanggang doon na lang. Means shorted pa rin po siya. Ayan po, wala na. Oh. Ngayon, subukan po natin ibalik. Ipipitin po natin pabalik. Tingnan niyo po. Uh, bali yan. Teka. Para makita. Ayan. Ganyan. Ayan, para po sa mga newbie to. Medyo lilinawan ko lang. Ayan, pihitan ko, pihitin ko po ng counterclockwise. Ayun po, shorted. Ngayon, pag in-adjust nyo po to, counterclock, uh, pag, uh, pag in-adjust nyo po siya, counterclockwise. Pag, ayan po, shorted po yan. Ngayon po, pag inayos nyo po siya, ayan, pag inayos nyo po yan, kailangan po clockwise. Ayan, clockwise po. Medyo namali lang tayo. Ayan po. Yun, wala na yung shorted niya. Good na po siya. Ganun lang po. Napakahalaga po itong switch na to. Kapag shorted po ito, lagi po mapupundi itong fuse na to. Yung iba po, hindi ko po ina-advise na irekta po ito. Kasi masusunog po ang ating bahay. Kaya po nilagay po itong fuse na to. Yung mga nagbablog pong iba, sana naman po pag nag-vlog po kayo, hindi ko naman po sa inaano kayo, kailangan po tama po ituro natin. Yung nagbablog po iba, nirerekta po ito. Mali po yun. Kailangan po may fuse po lagi for safety po tayo para sa ating minamahal na customer. Bali po ito, hindi na mapupunti itong fuse natin ngayon dito. Ayan, okay na po ito. Isa pa po, isang testing pa, papakita ko po. Para malinaw lang po tayo. Ayan, wala na po. Wala na po yung pagka-shorted niya. Sa magkabila po niya na, ayan po, yung dalawang tornilyo po na yan, napapansin niyo po ito. Ito po yung tinetester ko, dalawa na to. Ayan.
Diyan, magkabilang test prod. Babalik natin sa pagka-shorted, counterclockwise. Yan, shorted po yan. Ngayon po, pag inayos po natin yan, clockwise lang po pihit. Gamit po kayo ng flat screw. Ayun. Lumagitik, lumagitik. Kailangan po lalagitik po kagad ito. Pag lumagitik po yun, tama na. Yan, testingin po natin. Yan, bali okay na po siya. Oh. Hindi na shorted. Ngayon po, subok na po natin yung ano, yung plug niya. Tingnan niyo po ang pagkakaiba nung kanina po sa ngayon. Lagay natin yung kaldero. Ayan. Yung plug. Bina-bina tayo. Pasensya na po kayo. Maingay sa paligid. May mga nagbabola na. Siya po pala, gusto ko lang pong magpasalamat po sa lahat po ng walang sawa po nagsusubscribe po sa akin at sumusuporta pong nanonood. Marami pong salamat sa inyo. At sa hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na rin po at pakishare po ang aking video. Pakitulungan niyo po ako. Maraming salamat po. Bali, set po tayo ng times one. Ayan, times one po ulit. Ayan, short, i-short natin yung test prod. Ayan. Punta po tayo sa plug niya. Ito po plug niya. Tingnan niyo po ah. Kanina po nung tinest ko tong plug na to, pumalo na po kagad yung tester natin. Tingnan niyo po. Yan oh. Hindi po pumapalo yung tester natin. Yan po ang good na rice cooker. Kailangan ganyan po siya. Ngayon, magkakaroon lang po ng contact yan kapag binaba po natin ito. Pinaka-switch niya. Sa cook. Ayan. Ayan. Saka lang po magkakaroon ng continuity. Saka lang po magti-trigger yung switch doon. Ayan po. Ganyan po ang good po na rice cooker at good po na reading. Bali, i-actual test po natin sa kuryente. Okay, balik natin doon. Bali ito pa. Saksak natin. Pansinin niyo po ah. Ayan po sinasabi ko. Ayan. Naka-warm po siya dapat. Ibig sabihin po, naka-warm po siya. Hindi po kagad masusunog po yung sinaing natin. Magkakaroon lang po ng contact ito kapag pinindot ko po itong switch niya. Ayan po. Ayan. Tsaka lang po siya magkukuk. Ganyan po ang good na rice cooker. Bali po yan. Patay na natin. Bali, fix na natin to. Bali, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat pong sumusuporta sa akin, maraming salamat po. Sana po lagi niyo pong suporta na aking mga video at mga vlog po po. Uh, siya po pala sa gusto po magpa-shoutout, mag-comment na lang po kayo sa baba. Sana nagustuhan niyo po aking video na to. Maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Thank you for watching.
G M V Tech Vlog.